Naman siya dyan. Picture na kita kung kumakain ka na.
Lomi Batangas. Ito ang lomi ng Batangas noodles.
Ano na yun sila sir? Tulog na yun.
Masarap to.
Hello guys, magluluto tayo ng pansit lomi galing sa Batangas. Dinala dito sa Riyadh, Saudi.
Dito pala. Sabihin ko bukas na lang ako umuwi.
Paalis ka na ba, Jay? Jay, paalis ka na? Lutuin muna natin ang atay, guys.
Yung sibuyas sa Manila, magkano ba isang kilo?
Sibuyas. Ilagay na uli natin guys ang atay. Atay ng manok. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng toyo guys. Lagyan natin ng patis. Paminta. At syempre, lagyan natin ng guys ng konting vetsin. Lagay na rin natin ang ating beef. Ilagay na natin ang ating carrots. Lagyan natin ng cornstarch para lumapot. Ilagay na natin ang ating cabbage guys.
Lagay na natin ang miki ng Batangas. Kulay orange siya guys.
Opo.
Guys, luto na ang ating Lomi Batangas. Niluto natin dito sa Riyadh. Galing pa to ng Batangas. At eto na nga guys, tapos na ang ating Lomi Batangas na dinala ng ating kaibigang si Weiser. Galing sa Batangas, dinala rito sa Saudi Riyadh. Ito na guys, tapos na. Sobrang dami. Parang may handaan yata. Guys, ito na ang ating Lomi Batangas. Tapos na. Meron siyang toppings na Shanghai, boiled egg, at chicharong baka, at saka atay ng manok.